Gising, tapos sina kuya ay bumangon na, tanghali na eh. Apa, kung ikay pupunta kay ano, kay Bakla, Brian.
Ah.
O di ang hirap ng tayo ko din eh. Katulad niyan, wala namang nabangon sa mga anak mo. Kaya lagay ng tayo ko eh.
Ang hirap talaga.
Gapang ako pa ba, hindi ko maintindihan. Katal ako. Pandalas ako, hugasan ko mga plato doon.
Ang hirap.
Katal na katal. Hirap ko talaga sa pag-aano.
Ang hirap ang tayo mo doon.
Hirap, ang hirap. O, eh, ang bangon naman talaga na maigi yan eh. Hindi naman talaga nagising sabi siya niya maaga. Hirap talaga ako.
Kaya ayaw kitang iwan eh.
Ang hirap. Ako talaga yung ano. Ay, ah, dito na lang.
Tsaka ako'y ano na din eh. Sapat naman yung kinikita sa araw-araw.
Ang hirap eh, walang kasama.
Tinanong na ako eh kung magkano daw ang rate ko eh.
Ikaw nang tinatanong eh, ano.
Sabihin ko eh, one to ang isang araw, di bibigay no?
May paglalagyan na daw sila. Gusto, gusto ka talaga nila, ano? Sila talaga naghahabol sa iyo.
Siyempre. Hindi tayo pwede. Pinagtagpo pero hindi tinadhana. Presyong pangmatrikula.
Akala siguro hindi ko, ano, kadaldal ba naman din ni ano, sinabi sa akin. Ni Rose. Hindi pa rin nakakalat. Ang pangako nga lang daw, iuutang.
Lalahatin ba itong kamatis?
Lahat mo na yan. Lalagyan natin sa itlog. Huwag mo naman i-post yun at dinig ka dinig ang mga marites natin dahil nakakahiya naman.
Hindi, naka ano kanina.
Ha?
Naka-stop.
Ate mo yung isa din. Ate din, ate mo. Ah. Ate din. Isang ate, ah. Parang gayon din. Ah, ah. <laughs> Diyos ko, matatawa din na.
Huwag ka nang mag...
Ang mga tulad.
Guys, gaya ng kamatis.
Kamatis.
Lalagyan natin guys ng itlog.
Itlog.
Pampasarap ng inyong umaga.
Papa.
Gagayatin ko na lahat are para ilagay sa ibang menu yung kamatis. Sinigang.
Ang sarap, Papa. Ang lalaki ng pagkakahiwa mo. Ang lalaki ng hiwa.
Sarap to guys, kamatis. Lagyan ng ano, ng sibuyas tsaka toyo. Ulam na. Tapos may prito kang isda. Napakasarap. Kompleto na ang almusal. Guys, oh, kamatis oh, ang dami oh. Yan.
Ano ang babagay sa polo ko? Ma. Ano babagay sa polo ko?
Guys, balot tayo ng kanin guys. At mamaya ay marami nang kakain. Bigay na lang ng bigay.